Kabanata 8, Purple Realm. Paggising ng SSS rank na talento. Ngayon ay Miyerkules. Ang ibang nayon ay mayroon ng mga taong nasa ikaapat o ikalimang antas. Kung ganito lang ang ating pag-usad, mas maaga lang tayong mamamatay. Kung mas maaga tayong makakapasok sa ibang mga barrel, rehiyon, lugar, mas malaki ang pag-asa, kahit na sila ay may isa o dalawang araw na pahinga. At kahit na sagana sa yaman ang kanilang cultivation resources, hindi nila maibabalik ang kanilang diskarte. Malayo pa ako bago makaabot ng 300 stars. Kung sa Saint Martial Assessment ay hindi ako makakakuha ng CCPHM, Supreme Grade, tiyak na hindi ako mananalo sa All Heavens Battlefield. Ang buong bansa ay mapapahamak din. Tikman mo ang bomba ko. Saan galing ang pasang ito na walang kwenta? Parang isang uri ng mandirigma. Magaling ka pala. Sa pagkakataong ito, hindi ka na magiging kasing swerte ng dati. Wala akong panahong makipaglaro sa iyo. Matagumpay na napatay ang Earth Grade Realm Protector. Nakakuha ka ng 1.000.000 energy points. Nakakuha ka ng 327 attribute points. Ano? Hindi to kapanipaniwala. 1 milyong energy points. 327 attribute points. Bakit may ganitong gantimpala? May tinatagong kasunduan ba ang taong ito? Ang taong ito, ang Protector, ay si Hao Yu ng Upper Realm's First Clan. 1,000 kalahok sa All Heavens Battlefield. Ngunit nabigo siya ng makipaglaban sa iyo. Kapag naglalabanan at napatay ang kalaban, maaaring makakuha ng malaking gantimpala. Ang dami ng gantimpala ay depende sa lakas ng target. Kung makakapatay pa ako ng ilan pang ganitong nilalang, hindi ko na kailangang problemahin ang tungkol sa Saint Martial. Babala, ang Protector ay lubhang mapanganib. Mangyaring mag-ingat. Si Kang Wu, na isang half-step Earth Grade expert, ay pinatay niya agad. Nakakatakot talaga ang batang iyon. Kainis, hindi pwedeng hayaan siyang magpatuloy sa ganito. Bilis, ang swerte ko naman talaga ngayon. Ang Heaven and Earth power dito ay hindi gaanong marami. Pinakamataas na ay half-step Earth Grade lang. Isang hamak na langgam na hindi marunong sumukat ng sariling lakas. Inheritance skill, Thousand Calamities Annihilation. Ha! Ang combat power ng taong ito ay biglang tumaas sa 341 stars. Ang mga kamay at paa ko ay nakagapos. Ang Hell Flame at Ice Storm ay hindi magamit. Phantom Doppelganger. Ang Phantom Doppelganger ay may kalahati lang ng lakas ko. Hindi nito mapipigilan ang matandang ito. Kailangan kong gumamit ng ibang paraan para makatakas sa kanya. Master, pakawalan mo ako. Wala nang oras para magpaliwanag. Master, kumapit ka ng mahigpit sa buntot ko.
Ha, ah, buntot, nasaan? Ah, nakagapos ang mga kamay ko. Kung gayon, Master, kagatin mo ang buntot ko ng ngipin mo. Nani, bilis, hindi na makakatagal si Xiao Luan. Array, Master, ang spatial restriction ko ay hindi makakatagal. Tumakas na tayo. Nawala na ang kanyang aura. T*Nina, saan siya nagpunta? Bilis, lumabas ka. Imposibleng makalipat ang batang iyon palabas ng aking personal na Jingo, binding, range. Siguradong mayroon siyang item na nakuha mula sa Heavenly Dao. Nagtago na siya. Maghihintay ako rito na parang nag-aabang ng kuneho sa paanan ng puno. Ikaw ba talaga si Xiao Luan? Siyempre, sa panahong ito, bukod kay Xiao Luan, sino pa ba ang may ganito kagandang balahibo at maningning na mga mata? Matapos makuha ang Crimson Flame Lotus Seed, tinulungan ako ng langit na makaligtas sa kalamidad at mag-transform sa anyong tao. Akala ko pa naman lalaki ka. Sa susunod, kapag naliligo ako, lumayo ka ng kaunti sa akin. Bakit naman? Ang Dragon Clan tulad ni Xiao Luan ay kailangang alagaan. Isang half-step Earth grade at isang Earth grade. Kung iba ang nakaharap ko, malamang matagal na silang patay. Masyadong mapanganib lumabas ngayon. Kailangan ko munang pataasin ang aking lakas. Ang konsentrasyon ng iyong Dragon Blood ay tumaas ng 10.3 na porsyento. Nagsisimula ng mag-evolve ang iyong bloodline talent. Matagumpay ang ebolusyon. Ang iyong bloodline talent ay umangat mula D grade patungong C grade, primary. Matagumpay ang talent evolution. Strength dagdag 200 points. Matagumpay ang talent evolution. Spirit dagdag 200 points. Matagumpay ang bloodline talent evolution. Strength dagdag 200 points. Matagumpay ang bloodline talent evolution. Vitality dagdag 200 points. Nakakuha ng inheritance skill, Dragon Might. Pinalakas ng 10 beses. Ang Beast Tamer ay maaaring magpataas ng combat power ng Battle Pet ng 6 na beses. Si Xiao Luan ay kayang magpakita ng 9 na beses. 18 stars. Level 17. Reputation 120. Novice Great Emperor. Combat Power Assessment, 299 stars. Battle Pet, Xiao Luan. Level 10. Assessment, 120 stars. Trait, Absolute Loyalty. Evolved Talent, Fire Element Laws, A grade. Spatial Laws, A grade. Vermilion Bird True Blood, B grade. Talent Skill, Spatial Displacement, S grade. Spatial Teleportation, B grade. Ang Phantom Doppelganger ko ay may combat power na 150.
Sa kasalukuyang estado ko, kaya ko nang labanan ang matandang halimaw na iyon. Tara na, labas. HMM. Gaya ng inaasahan. Hinihintay niya ako. Ganitong porma sayon. Hindi ba medyo OA, overacting, para lang sa akin? Ang inheritance skill na Annihilation Breath ng Kang Clan ay nangangailangan ng kooperasyon at suporta ng maraming miyembro ng clan. Dinadaan nila ang spiritual energy ng lupa sa kanilang katawan. Sinasala ito ng kanilang mga internal organs. At kinukuha ang pinakadalisay na spiritual energy. Isang Earth Grade expert ang kukuha ng spiritual energy mula sa grupong ito. Iko-concentrate ito sa isang bola ng spiritual energy na may 10 beses na mas malakas na enerhiya. Malakas ang destructive power ng Annihilation Breath. Ngunit mayroon din itong limitasyon, ang gumagamit nito ay mauubusan ng lahat ng lakas at hindi makakagalaw sa loob ng 10 segundo. Kung ang ataking ito ay hindi makakatama sa kalaban, babaliktad ito sa kanila. Pero ayos lang. Ang matamaan ng Annihilation Breath ay mahihirapang mabuhay. Ha! Matagumpay na napatay ang Human Grade Realm Protector. Nakakuha ka ng 37 attribute points. 110.000 energy points. Matagumpay na napatay ang Human Grade Realm Protector. Nakakuha ka ng 41 attribute points. 132.000 energy points. Matagumpay na napatay ang Human Grade Realm Protector. Nakakuha ka ng 42 attribute points. 136.000 energy points. Paano ito nangyari? Paano siya nakaligtas sa Annihilation Breath? Kailangan kong tumakas agad. Kung hindi, mamamatay ako. Ang taong ito, hindi ba't siya yung matagal nang nawawala na tinitingnan ako? Ha, Xiao Luan. Kunin mo ang mga bangkay at ang mga singsing. Opo, ang bilis ng taong ito. Kahit anino niya, hindi ko maabutan. HMPH. Iyon ba ang pugad mo? Bata, maaga o huli, sasakupin din ng aking Kang Clan Army ang teritoryo mo. Muntik na akong makakuha ng malaking halaga ng energy points at attribute points. Ang estado ng teleportation array sa Moon Stepping Town ay perpekto. Kung hindi, mangangailangan ako ng isa o dalawang resource cards para buksan ang dalawang lugar. Resource card, teleportation card, divine grade. Nagbubukas ng espasyo sa pagitan ng dalawang teleportation arrays. Presyo, 1,000 contribution points. Ang teleportation array ay nagkokonekta sa dalawang lugar. Ang isa ay nasa teritoryo ng Kang Clan. Kung magkakatagpo ang mga puwersa ng dalawang panig, hindi lang ito magiging isang matinding labanan sa mga taga-nayon ng Dragon Peace Village.
Kundi isang panig na masaker. Kung gagamitin ko ang teleportation array, makakapasok ba ang mga Kang clan na iyon sa Dragon Peace Village sa pamamagitan nito? Huwag po kayong mag-alala, Village Chief. Maliban sa mga taga-nayon ng Dragon Peace Village, walang sino man ang makakagamit ng teleportation array para makapasok sa nayon. Mabuti kung gayon. Dragon Peace Village Announcement, binuksan ni Village Chief Qin Feng ang teleportation link sa pagitan ng Dragon Peace Village at Moon Stepping Town. Ang Moon Stepping Town ay isang abandonadong sinaunang bayan. Hindi malinaw ang sitwasyon sa paligid. Hindi alam ang panganib. Huwag muna kayong mag-teleport doon. Naiintindihan namin. Susundin namin ang utos ninyo. Pansamantalang hindi kami pupunta sa Moon Stepping Town. Master, hindi ba't pupunta ka sa Myriad Phenomena Divine Hall? Kung maghihintay ka hanggang sa iyong pagbabalik. Tama, pupunta na ako sa Myriad Phenomena Divine Hall. Kailangan nyo ring bilisan ang pag-upgrade ng nayon sa level 3 sa lalong madaling panahon. Naiintindihan namin, Village Chief. Sinabi noon ng Earth Grade Protector ng Sky Reaching Lake na ang Myriad Phenomena Divine Hall ay lumulutang sa itaas ng kalangitan. Sa ibabaw ng Sky Reaching Lake, ang mga challenger ay hindi alam kung paano lumipad. Kung gustong makarating sa Divine Hall, kailangang gamitin ang hagdan na ito. Ngunit kung sakaling mahulog, para ka lang isang bulag na tao na naglalakbay sa gabi, ang kapalaran mo ay nasa kamay na ng langit. Sky Soaring Winged Serpent, may nangyayari ba? Divine Beast Guardian ng unang antas ng hall. Level 30. Assessment, 100 stars. Ako ang Dragon Guardian ng hall na ito. Hayaan mong tingnan ko ang iyong lakas. Xiao Luan, masyado kang madaldal. Matagumpay na naipasa ang assessment ng Divine Beast Guardian. Maaari ka nang pumasok sa unang antas ng langit. Mula ngayon, malaya ka nang makakapasok at makakalabas sa unang hall. Hindi ka nahahadlangan ng Divine Beast Guardian. Ang Myriad Phenomena Divine Hall ay nahahati sa 9 na palapag. Bawat palapag ay may Divine Beast Guardian. Ang unang palapag ay tinatawag ding Divine Task Hall, kung saan maaaring tumanggap ng iba't ibang uri ng misyon. Maliit na kapatid, pumasok ka na sa main hall ng Divine Task Hall. Maaari ka nang tumanggap ng mga misyon doon. Bawal pumatay dito. Unang tao mula sa Zone 1 na pumasok sa hall. Nakakuha ng 5 reputation points. Human Sovereign Challenger. Human Sovereign Challenger. Human Sovereign Challenger. Mayroong 12 tao mula sa Greater Worlds. 4 mula sa Middle Worlds. At isang tao mula sa Lesser World dito. Mukhang ang Myriad Phenomena Divine Hall ng Greater Worlds ay isang alamat lang. Pagpasok sa gate ng Myriad Phenomena Divine Hall, lahat ay agad na na-teleport sa nag-iisang tunay na Myriad Phenomena Divine Hall.
Sa isang iglap, napakabata niyang tingnan. Hindi ako nagkakamali, di ba? Galing sa Lesser World ang taong ito. Base sa talento at potensyal ng mga tao sa Lesser World. Swerte lang talaga siya. Ang pagkakamit niya ng titulong Novice Human Sovereign ay maituturing ng kahanga-hanga. Nararamdaman kong napaka-interesante ng binatang ito. Kahit na sinasabing galing siya sa Lesser World at pinakamahina sa lahat dito. Ang gwapo niya. Bagay na bagay sa panlasa ko. Hintayin niyo lang. Kapag naging empress na ako ng Greater World, hindi ko siya pababayaan at mamahalin ko siya ng husto. HMM. Bakit parang matagumpay ang token verification? Nakakuha ka ng B-grade Destiny Mission. Nakakuha ng B-grade Mission. Ang mga B-grade missions ay mahirap makuha. Ang gantimpala para sa B-grade mission ay isang Dark Iron Treasure Chest. Ang ganda ng armas ng matandang ito. Hindi ko alam kung anong grade ang hidden mission ko. Teka, hindi ba't kailangan ng token para sa misyon? Pero wala akong token. Paano na ito? Nakakahiya naman. Bakit D-grade Destiny Mission? Ang pinakamababa. Parang pamilyar ito, parang nakita ko na ito dati. Bakit naman B-grade mission? Bakit hindi ako kasing swerte niya? Oh, buti na lang. Magandang binibining Centaur. Anong token ang ibinigay mo? Ang Core of Nightmare. Core of Nightmare. Ibig sabihin nakuha mo iyan sa misyon na patayin ang Nightmare Demon. Siyempre, ngunit ang misyon na nakuha ko para sa Nightmare Demon, hindi ko nakuha ang core. Ang hirap ng Nightmare Demon mission ay doble. Ang Nightmare Demon na iyon ay mas malakas kaysa sa ordinaryong Nightmare Demon. Pero syempre, hindi pa rin siya kalaban para sa akin. Sa tingin ninyo, anong makukuha ng taong iyon mula sa Lesser World? Kailangan pa ba yang hulaan? Siguradong E-grade Destiny Mission iyan. E-grade Destiny Mission. Hindi ba't sayang lang ang pagpunta niya rito? Naalala ko na, ang token ng matandang iyon ay hindi ba't ang armband ng Twilight Emissary na na-trade ko dati? Dahil minsan na itong na-exploit, nagbago ang anyo nito kaya hindi ko agad nakilala. Kung gayon, ang unang dugo mula sa Nightmare Demon at ang armband ng Twilight Emissary, may tatlong uri ako ng tokens dito. Matagumpay ang token verification. Nakakuha ka ng C-grade Destiny Mission. Mission reward upgraded to C-grade. Matagumpay ang token verification. Nakakuha ka ng D-grade Destiny Mission. Mission reward upgraded to D-grade. Matagumpay ang token verification. Nakakuha ka ng S-grade Destiny Mission. Mission reward upgraded to S-grade. HMM. Hindi masama. Ang gwapo. Nakakuha siya ng tatlong Destiny Missions. At isa doon ay S-grade. Ibig sabihin, kahit papaano ay may isang mythical grade treasure chest siya. Isa siyang tao mula sa Lesser World, hindi ko talaga alam kung paano niya nagawa iyon.
Ang All Heavens Battlefield sa hinaharap, ibig sabihin may isang. Huwag niyo siyang masyadong purihin. Sa tingin niyo ba ganoon kadali iyon? Huwag na kayong magsayang ng laway dyan. Nakikita ko, naiinggit ka lang. Si Kuya Xiao, Qin Feng, ay hindi lang mas gwapo sa iyo. Pati ang kanyang destiny ay dinudurog ka. Ang itsura mong iyan ay nakakahiya. Kahit para sa akin na galing sa Greater World. Ang mga misyon na ito ay malamang na may kaugnayan sa isang mission chain. Kapag nasimulan na, kailangan tapusin ang buong chain. Kung may time limit, magiging mafan, problematiko, iyon. HMPH. Anong nangyayari? Ang mga unang sinag ng bukang liwayway ay malinaw na nagpakita. At unti-unting lumitaw ang Divine Hall. Ngunit nang ang mga huling sinag ng takip silim ay nawala, unti-unti ring naglaho ang Divine Hall. Mangyaring bumalik bukas. Lumilitaw lamang ito pagkatapos ng bukang liwayway. Ano ito? Samantala, sigurado ka bang ang binatang iyon ay isang challenger? Sigurado ako, nang patayin niya ang ating mga kalahi, may puting liwanag na pumasok sa kanyang katawan. Puting liwanag na pumapasok sa katawan. Iyan ay isang fenomeno na nangyayari lang kapag pinapatay ng challenger ang isang protector. Hindi pa tapos ang novice trial. Paano nagkaroon ng ganoon kalakas na challenger? Ang pundasyon at talento ng mga taga-Lesser World ay napakababa. Baka nagkamali ka lang ng tingin. Itataya ko ang buhay ko para patunayan na totoo lahat ng sinabi ko. Walang bahid ng kasinungalingan. Elder Kangto, matapos makalaban ng Annihilation Breath ay mayroon pa siyang lakas lumaban. Ibig sabihin, ang taong ito ay hindi isang ordinaryong Earth Grade expert, kundi isang top-tier Earth Grade. Ang batang ito mula sa Kangyan Tribe, napakabata pa pero ganoon nakalakas. At galing pa sa Lesser World. Walang espesyal sa kanya, pero tiyak na may malaking biyaya siyang taglay. Masyadong maraming pangarap, hindi pwedeng hayaan ang batang ito. Tama si Elder Kangyan ng Kangyan Tribe. Ano ang dapat nating gawin? Naaalala ko, noong nilalabanan niya si Elder Kangto, hindi ko naramdaman na gumagamit siya ng Heaven and Earth Power. Ngunit kung hindi siya isang Earth Grade expert, paano siya naging ganoon kalakas? Sige na, ngayon, may bagong challenger na lumitaw. Bilang mga protector, kailangan nating gawin ang lahat para patayin sila at makuha ang mataas na gantimpala mula sa kanila. Ang challenger na ito ay napakahirap hulihin. Ang kanyang lakas ay hindi masukat. Kailangan nating mag-ingat kung lilito siya malapit sa Moon Stepping Town. Gagamitin natin ang Moon Stepping Town bilang panimulang punto para hanapin siya.
Mag-isa siyang malakas, ngunit mahihirapan siyang labanan ang buong hukbo natin. Kung hindi, maaari pa tayong makahanap ng puwersa sa likod niya. Isang bato, dalawang ibon. Kapag napatay na natin ang lahat ng challenger sa nayong iyon, tiyak na tataas ang lakas ng ating tribo. Isang pagkakataon para makasali sa All Heavens Battlefield. Chief Kang Kiyong, bawat tribo ay maglalabas ng 300 tao. Ang main tribe ay maglalabas ng 500. Bukas, pagkasikat ng araw, bubuo tayo ng hukbo ng 3.000 tao at susugod sa Moon Stepping Town. Naiintindihan, Chief. Bakit bukas ng umaga pa tayo susugod sa Moon Stepping Town? Maaari nating samantalahin ang dilim para umatake ng biglaan. Anak ni Kangsu, hindi ka pa nakakapunta sa Moon Stepping Town. Kung hindi mo naiintindihan ito, sa Sky Reaching Lake, mayroong isang misteryosong halimaw na nagtatago. Tuwing sasapit ang gabi, ipinapatawag nito ang mga masasamang espiritu at mga ligaw na kaluluwa mula sa ilalim ng lupa. Sa ilalim ng lawa, sa kagubatan, at sinasalakay ang lahat ng buhay na nilalang na makikita nila. Ang Moon Stepping Town, na pinakamalapit sa Sky Reaching Lake, ay nagiging isang nakakatakot na lugar ng mga multo. Kahit ang mga Earth Grade expert ay hindi nangangahas na lumapit sa Moon Stepping Town kapag gabi na. Bisita, pasok na, may alak at pulutan si ate. Ang gwapo naman ni kuya. Sa unang tingin pa lang, hindi na makakalimutan ni ate. Bisita, magpapahinga ka ba? Mananatili, o gusto mong subukan ng espesyal na serbisyo na inaalok ni ate? Buksan mo ang iyong mga mata at tingnan ang katotohanan. Ano ang nakikita mo? Maliit na demonyo. Nangangahas ka pang maglaro sa harap ko. Isang sulyap lang. Alam ko nang hindi ka tao. Natuklasan na. Natuklasan na. Mukhang natuklasan na ng bisita. Natuklasan na. Kainin siya. Kainin siya. Natuklasan na. Natuklasan na. Laman. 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 Ang dami. Kahit ang Hellfire ay hindi kayang patayin ang mga halimaw na ito. Ang mga hanggal na demonyo ng Moon Stepping Town. Nasa pagitan ng buhay at kamatayan. Walang tunay na katawan. Mga hibla lang ng kaluluwa na nakakapit sa realidad. Ang mga pisikal na atake ay walang epekto sa kanila. Ang mga ordinaryong atake ay magagawa lang silang maging ulap ng usok. Walang saysay. Kung nag-iisa lang sila, wala silang banta. Ngunit kapag nagsama-sama sila, lumilikha sila ng isang espesyal na uri ng resonance attack. Iyon ang tunay na kinatatakutan ng mga Earth Grade expert. Ang resonance ng mga multong ito ay kayang atakihin ang kaluluwa. Wasakin ito. Kapag ang isang tao ay inatake sa estado ng kaluluwang hiwalay, susugurin siya ng mga multo at sisipsipin ang kanyang kaluluwa. Ito ang mga multo. Level 33 lang sila. Ang combat power ay nasa 156 lang. Ngunit ito ang dahilan kung bakit walang nangangahas na gumawa ng gulo sa Moon Stepping Town kapag gabi.
Thunder Punishment Field. Matagumpay na napatay ang level 30 ghost. Nakakuha ng 130 judgment points. Nakakuha ng 12.000 energy points. Ang iyong judgment aura ay matagumpay na umabot sa level 4. Nakakuha ng 80 attribute points. Matagumpay na napatay ang level 30 ghost. Nakakuha ng 130 judgment points. Nakakuha ng 12.000 energy points. Ang iyong judgment aura ay matagumpay na umabot sa level 8. Nakakuha ng 80 attribute points. Matapos maging multo, buhay at kamatayan, hindi na makakapasok sa reincarnation cycle. Nakakalungkot din. Isang grupo ng mga walang kwentang multo. Gusto pa akong guluhin. Thunder Punishment Field. Thunder Punishment Field. Thunder Punishment Field. Hayaan na lang ang lakas ng kulog na linisin ang lahat ng dumi na ito. Binabati kita. Matagumpay kang umangat sa level 18, Combat Power Assessment, 332.26 stars. Ha, og. Ako si Qin Feng. Huwag kang mag-alala. Ano ang ginagawa mo? Director, hinahanap ka ni Chief. Kailangan mong tapusin ang report na ito mamaya. Chief, Qin Feng, napakaganda ng iyong performance kamakailan. Nagpasya ang kumpanya na i-promote ka bilang project manager. Ang buwanang sahod mo ay 10.000, May 30th araw kang bakasyon bawat taon. At sa katapusan ng taon, magbibigay ang kumpanya ng bonus. Kontento ka ba? Kontento. Si Brother Chin Yiwo talaga. Ang astig. Binabati kita, Brother Chin, sa iyong promosyon. Narating mo na ang tuktok ng buhay. Inom tayo. Tara, ngayon, si Brother Chin ang taya. Pakiramdam ko may kulang sa ulo ko. Ano kaya ang kulang? Master, Master, gumising ka na. Master, Master. Ha, halos, isang ilusyon, lungsod. Ilaw. Mga tao, bakit hindi ito normal? Ang mga kaibigan ko ay hindi ko mga kaibigan. Ang pamilya ko ay hindi ko pamilya. Pakiramdam ko, mag-isa ako, walang laman, walang kabuluhan. Nagduda ako kung may problema ba sa aking pag-iisip. Ngunit hindi ko alam kung kanino sasabihin. Tingnan nyo sa itaas. Ano iyon? Ano iyon? Alien ba na sumasalakay? Ang dilim na iyon, dragon iyon. Ang eksenang ito, napakapamilyar. Mga tagalupa, ang planetang ito ay hindi para sa inyo. Kaya, maglaho na kayo. Ang mga kakaibang taong iyon, napakapamilyar din. Patayin sila. Sila ang dahilan ng pagdurusa ng mga tao. Sila ang... Ano ito? Paano ko sila matatalo? Sila ay hindi naman talaga tao. Kung hindi sila papatayin, ikaw ang mamamatay. Gumising ka, gumising ka. Kailangan mong gumising. Master, ang batang babaeng iyon, siya ba ang nagligtas sa akin?
Ito ang bahay ko, Li Xian, Kang Yan Tribe, Xiao Luan. Mukhang matapos kong malampasan ang unang antas ng Illusion Realm. Nahulog naman ako sa ikalawang antas ng Illusion Realm. Ang Illusion Realm na ito ay kayang manipulahin ang mga tao, bagay, o pangyayari mula sa aking alaala para atakihin ako. Kung gayon, ang pinakalayunin nito ay malamang na patayin ako sa loob ng Illusion Realm. Ang susunod na atake ay malapit na sigurong dumating. Target confirmed. Mangyaring ibigay ang susunod na utos. Target confirmed. Anong kalokohan ito? Ito ay isang bagong karanasan. Itinapon ang lakas ng mundong patay, gamit ang mga armas ng modernong mundo laban sa akin. Snipers in position. Target unharmed. Mabuti. Maaari ko ring subukan kung kaya ng aking lakas na malampasan ang mga modernong armas. Saklolo. Saklolo. Sino ang nagpaputok? Ang lakas ng mga balang ito, kailangan kong gamitin ang lahat ng aking lakas para pigilan sila. Nasa paligid ka na namin. Agad na ibaba ang iyong armas at sumuko. Kung hindi, haharapin mo ang mga kahihinatnan. Uulitin ko, napapaligiran ka na namin. Agad na ibaba ang iyong armas. Kahit na may katawan akong bakal. Ibaba mo na ang armas. Hindi ko pa lubos na naiintindihan ang kaalaman tungkol sa kaligtasan sa mundong ito. Kaya, kayang punan ng Illusion Realm ang kakulangang ito sa aking alaala. Ang Illusion Realm ay nagsisimula ng maging unstable. Gaano pa katagal bago ito tuluyang masira? Simulan ng atake. Simulan ng atake. Uulitin ko. Ito ng firepower. Simulan ng atake. Thunder Punishment Field. Dati akong isang ordinaryong tao. Ngayon, kahit na ang mga armored fighting vehicles sa harap ko ay parang mga pilay na manok at asong kalye lang. Ang combat power na nasa 300 stars ay kayang mangibabaw sa Lesser World. Paano naman kaya ang 1.000 o 10.000 stars? Kaya ba nitong tunay na balewalain? O kahit na yurakan ang lahat ng patakaran at sentido komun ng isang tao? At mangibabaw sa buong mundo. Hindi na masamang mag-isip ng ganito ngayon. Ang lakas sa loob ng Illusion Realm ay hindi sapat. Malapit nang maglaho ang Illusion Realm na ito. Sayang, hindi ko nakita ang lakas ng atomic bomb. Tama, hindi ko pa alam kung makakaligtas ba ako sa isang atomic bomb. Mahusay na trabaho. Ipaubaya mo na sa akin ang iba. Ngayon, kayo naman. Hindi masama para sa isang taong may Vientiane Dharma Body. Ang Devil Illusion Realm ay napakadaling nalampasan. Hindi masama para sa isang taong nakasira ng Illusion Realm. Kung nagalit ka sa akin dahil ginamit ko ang Illusion Realm para ikulong ka, maaari akong humingi ng tawad sa iyo. Ako si Linke, Dark Illusion, Emperor Grade, Level 35, Earth Grade Middle Rank, Combat Power Assessment, 350 stars. Talent, Dark Illusion Laws, A Grade. Gagamitin ko ang Dark Illusion upang palakasin ang Judgment Aura sa iyo.
Ang aura ng Judgment Aura, ikaw at ako na lang. Masyado kang nasa sabik. 45.